Nagbububong kami ngayon dito. Dahil iba kahapon, yung araw ng linggo, binanatan kami ng ulan. Bali ngayon ay binubungan ko para kahit umulan siya ay makapagkabit kami sa ilalim ng hamba kahit hindi kami makapag-welding. Baling welding inapat namin yung leak kahapon ay doon sa kabila, yung mga zipper lens. Yung binubungan ko muna to para in case man na umulan o uminit, ang mga tao natin ay hindi masyadong bilad sa araw. May magagawa naman sa ilalim. Bali pinatataptapan ko lang doon sa kuyato yung lampas na saray para hindi na dahil pag hindi natin tinaptap yan, posibleng umangat yan o kaya maging sanhi ng pagkabutas ng ating mga yero pag naapakan. Yung mga pinatabtab ko lang sa kanya, tapos yung mga bakal ay pinatupi ko na. Yan, bali ito ngayon. At may kakabit na rin natin yung mga plastic gutter natin. Yung ibang yero nito ay doon sa kabila, yung 7 piraso. Dahil pagka-deliver nito ay inakyat na namin dito. Kasi tinali na lang namin. Bali ito ngayon. Nagtabas nga pa pala kami doon sa laylayan. Bali ilang 4 na piraso yatang yero ang tinabas namin dito. Yan, bali nagtabas kami dito. Gunting ang ginamit namin. Yan. Tapos pagdating doon, yun, okay na. Mga 5 piraso pa lang yung tinabasan dito. Para makabitan na rin natin ito ng bagting para hindi na siya gagalaw-galaw. Ayan. Oh. Yan. Bali yun, natabtaban na. Kakabitan namin. Ay mga rin nagsasari sa ilalim.
Nakapagkabit tayo dito ng gutter. Bali dalawa pala yung kinabit natin. Tapos sinarado ko yung pinakasulok niya. Dahil ito ay bububungan natin para lalasarin ito ay isasagad doon sa ilalim. Yan, bali dito muna iniwan ko para masukatan namin yung area niya dito. Yan o. Kung mapapansin nyo, mas maliit doon, mas malaki dito. Bali kukuha kami ng sukat dyan mula doon sa yero na ilalagay namin. Yan. Bali ito sasarayan pa rin ito. Yan. Papersinsil ko na yung mga bakal tayo sa poste para madugtungan ng ano, mahinangan yung bakal niya dito. Yan. Bali, binaklas na yung bubong dito niya. Yung pinaka-istaka ng semento para malinis ang tignan. Puputulan ko na yung zipper lens. Yan. Dahil dito ay tatapos na kami ng yero. Dahil dito ay puputulan. Ando na yung gutter ko doon na bali niya. Maglalagay na lang dito ng pasa cover sa flashing gutter para katugma doon sa harap.